Bata pa si Kingpin Art noong nagsimula siyang manggamot ngunit di pa siya ganap. Nagkaroon siya ng paranormal experience until now. Subalit sa tulong ng mahal na Poong Nazareno ay naging isa na siyang tapat na manggagamot.
Kahit ang mga dyablo ay kanyang nilalaban. Katulad ng babaeng ito na sinapian ng dyablo, panoorin ang videong ito.
Nang pinapalabas niya ang masamang espiritu ay biglang nagwala at nagsisigaw ang babae. Matapos ang ilang minuto ay nakalabas na ang dyablo sa katawan ng babae, ngunit hindi ito kompletong nakuha ng video.